Yon. Toyota Corolla two E mga bossing. Bago pa yung karburador niya bossing. Replacement. Ayan si bossing. Ito ang idol oh.
Ano man dyan, mamaya.
<laughs> Idol natin. Actually, ito may narentahan na ako dito oh. Mura lang bigay sa akin ni bossing oh. Tapos ang laki pa ng lupa oh. Kita nyo, oh, meron na tayong lilipatan.
Hanapan mo ng buyer yan, tulungan mo ng buyer dyan.
O, ta- magkano boss? Magkano?
Package deal to, twenty million.
Kasama yung ano?
Oo, oh, kasama
No.
Oh, pati oh, pati yun.
pati unit ko.
Yung bahay.
Pati loob ng laman ng bahay.
Kita nyo yan. Ilang ilang ano yan boss? Ilang rooms yan, di ba?
twenty-four ito.
twenty-four.
Oh, grabe, twenty-four no?
twelve twelve. Plus yung unit ko.
Plus unit na
Magkano, magkano boss? Baka malay nyo, may makaano sa followers natin dyan.
twenty. twenty M.
twenty!
Jakapan mo.
Ne- neg- negotiable ba yan? <laughs>
Hindi, jakapan mo. Jakapan mo.
Oh.
Limpyo na siya.
<laughs> Kaso dapat hindi.
naka-vlog ah.
<laughs> Naka-vlog.
Naka-vlog
<laughs> Sayang oh, di ba? Dinagdagan ko sana.
Pisto ka eh.
<laughs>
Hindi mo sinabi naka-vlog, pre.
Ayan. Pero mga bossing oh, twenty million daw. Pero ano na, ilang rooms yan oh?
Sabi, full, full yan, may income fifty thousand naman.
twenty-four. Oh, grabe no. Tapos kasama na yung ano, unit.
Plain title.
Bahay.
Oh, kasi magbabalik na sila bossing sa Las Vegas. Yan.
Plain title.
Ano yan? American <laughs> citizen yan si bossing. <laughs> Parang doon na sila magfo for good. Ito rin kasama yung lupa dito. Kanila din to.
four hundred square meter to.
Oh, for, ito lang boss, four hundred.
Oh, four hundred.
Oh, four hundred square meters ito plus yon.
Kami dito,
Mga kwan.
Ah, di ba?
ko mo ba building ko.
Masarap, parang ang sarap no kung meron lang tayong milyones no. <laughs> Ayun. Anyway, ito mga bossing, two E.
Mga bata ko di man makapuyo.
Uh, wala sa timing, uh, na top overhaul to.
Kami mapatay ka tayo, baligya mo gyapon. Mas barato na rin, kasi mas kapawala lang.
Uh, napaka-importante po talaga ng timing no.
Tingnan ko kay Messi, baligya ba subong katilaw ka ta.
Ayan. Tapos replacement, brand new yung karburador. Ewan ko kung okay ito, ha?
Baligya mo na gyapon nila.
Walang minor eh.
Sila tanan ko namin nami, wala sila buwan ta.
Hindi ko alam kung okay ang replacement. Mas maganda siguro hanap tayo ng surplus na urig.
Mana ko baligya lang na doon.
Pag uh, mga karburador talaga, wala tayong, hindi natin sigurado yung mga brand new na replacement.
Baklad sila balay sa Las Vegas. So mabilin ako. Sunatan ito, wala man ito.
Pero ito try natin ayusin mga bossing dahil ramdam ko na wala siya sa timing.
Yeah, dito rin na bata sa Amerika sila, sa Hawaii.
Chinek ko and nakatutok siya sa one E. Wala pa nga sa one E oh.
Trabaho na.
So aayusin natin to.
Trabaho sa mga restaurant.
Ayan, naka-uno na to. Nakatap na siya sa uno sa spark plug and nakatap na rin dito.
Oh, sige, thank you. Kung madayon sa Martes, tawagan ka lang kung makamasol si Nunoy kung iltap na mo na.
Ayan. So dapat itututok po ito sa two E. Ayan, ito ang ililipat natin. So titignan ko na rin para sigurado. Oh, ah, bakit may Oh, dahil sa ano, parang inano na yung timing belt ah.
Wala, tawagan mo to kung ko sa Manila. Tawagan ko yung kwan dyan. Patawagan ko rito, mag-contact ako dito na under sa kanya yung kwan dyan, Nuro.
So titignan ko na rin mga boss, bubuksan ko na to.
Hindi pa, kung ipa, imasol mo makapasok kami ng appointment.
Imbes na ililipat lang natin to sa two E, wag na, ay bubuksan ko na lang to, madali lang naman para ma-set natin ng maayos.
Appointment daw mahirap dyan eh.
Ayan, kasi ang lakas ng gasolina daw, tsaka pupugak-pugak, taas ang taas baba ang idle. So sa mga naka Toyota Corolla two E, Yan, basta sa two E engine mga bossing. Ayan, madali lang i-set up to actually, madali, madali rin lang to i-tune up. Uh, hindi mo na kailangan ng per cylinder.
Ano kwan nga kwan sila eh.
Dalawang ano lang to.
Mechanic on wheels.
Uh, dalawang, may ano lang to yung ginawa natin last time.
Sila rin
Tinuro ko naman yon, isinare ko naman.
Hindi namin mga pinag-iitan kaya kita ko sa
Pero actually kung gusto natin mag-tune up at mag-timing ng ganitong makina, marami po sa YouTube nagtuturo nito.
So magbarkada sila.
Yan, so hanapin na lang natin. Maraming magagaling na mekaniko ng, ng Toyota.
Kan?
Yan, nagtataka lang ako bakit uh, ang dami ko rin nagagawang mga Toyota, yung mga G L I, yung mga ganito na wala sa timing.
Mechanic on wheels na tawagan niya sa balay niya.
Ayan. Lalo na, kaya ito rin, Avanza mga bossing, wala rin sa timing, katatap overhaul lang din. Ewan ko, ah, overhaul talaga yata siya, tapos wala rin sa timing. <laughs> Medyo napasubo yata ako ng ano ngayon. Uh, ano pa naman, limited po yung araw natin dahil June twenty nga pala mga bossing, June twenty nasa uh, lipad ko po papuntang Manila. Bali mag nagluluzon, North Luzon po ako servicing, then pabalik. Uh, mag-schedule na lang po kayo kasi marami nang nagpapaschedule. Baka hindi ko na naman magawa yung mga sasakyan ninyo. So ayan po. And again, eto mga bossing oh, kay bossing yan. twenty million. Kumikita na yan ng ano, ng monthly, magkano boss?
fifty thousand.
fifty thousand monthly.
Kasi mura pa rin ako eh.
Oh,
Maawa ko sa mga tao eh.
oh, grabe. Mura, mura na. Pero kayo pwede nyo nang taasan. Wag naman. <laughs> Wag naman kasi magrerenta ako dyan. <laughs> Pero napakabait ni boss. Yan.
Boss Ronnie, Boss Ronnie.
Pinaba. Oh, Boss Ronnie. Ah, Boss Ronnie. Ah, Boss Ronnie. Ito naman si Boss Mac. Ito L T O naman to.
Iba nga dito mga ba.
Yan ang ano natin, siyang may-ari ng ano, ng adventure. At ano din yan, banda.
Yan nila, ah, nila lang ako.
Katulad natin na banda yan. Drummer, singer. Ang ganda ng boses nito. Tsaka belly dancer. <laughs> Ayan, ayan po. Gagawin na po namin itong Toyota Corolla.
Mabay na.